Excuse po.
Ay, sige lang,
Thank you po. Thank you po. Excuse po.
Ferrer, dito na, Ferrer. Ferrer.
Traffic. KABAKA Clinic, Laboratory Department, Organization.
Okay na ito? Okay na ito building?
Yes.
Okay, tapos na. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you all, the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Good morning.
Morning, Father. Congratulations.
Morning.
Morning.
Hi, Ma'am Chi.
Hi, Ma'am Chi. Hi, Boss Te. Hi, Boss Bobby. Bon Simon. Boss JB. Boss JB.
<laughs>
Asya eh.
Matagumpay po, bukas muli ang ating KABAKA Clinic sa pangunguna po ng ating Ama ng Lungsod, Yorme Isko Moreno Domagoso, at siyempre kasama po ang ating Ama ng KABAKA, Congressman Amado Bagatsing, at ang magbibigay liwanag sa Konseho ng Ikalimang Distrito ng Maynila, ang ating pong kapitbahay, Vice Mayor Chi Atienza, kasama po ang ating mga Yorme's Choice na konsehal sa ikalimang distrito ng Maynila. Okay. Siyempre, hindi natin hahayaan ang pagkakataong ito para hindi natin marinig ang mensahe. Ang mensahe po ng Ama ng KABAKA. Bigay ko po ang mikropono sa ating Ama ng KABAKA. Palakpakan po natin, Congressman Amado S. Bagatsing.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong pagpunta. Ito po isang mahalagang araw para po sa ating samahan at sa ating distrito. Sa tulong po ng ating Yorme, ating pong binubuksan ngayon ang ating pong KABAKA Diagnostic Laboratory and Clinic. So, welcome po kayo lahat at maraming maraming salamat muli. Ngayon, pwede ba matawag natin yung ating presidente ng KABAKA Foundation, si Atty. Francisco, para maikling pakilala yung ating guest of honor ngayon. Okay? Okay.
Alam niyo, cancer survivor ako, kaya wala akong boses. Pero nung sinabihan ako na ipapakilala si Mayor Isko Moreno, ako mismo, kahit walang boses, sabi ko, hindi maaari hindi ko gawin yan. Napakalaki ng utang na loob po natin kay Mayor Isko. Siya ho ang nagpabukas ng klinika. Nalaman ho ni Mayor na libo-libong matatanda ng KABAKA ang nakapila rito tuwing umaga para magpakuha ng dugo. Ako, nagpakuha ng dugo ng Biyernes, 3,500 na ho ngayon. Dito sa atin, libre. O ngayon o, hindi na ako magpapakatagal. Ito pong ating Mayor Isko ay isang hulog ng Diyos sa KABAKA. Siya po ay dati sa edad na 24 lang, na-elect na ho siya na konsehal ng Tondo, District 1. Sa loob ng 9 na taon, na-elect naman ho siyang Vice Mayor ng Maynila. Nanghihinayang ho kami kung bakit ngayon lang namin nakasama si Mayor Isko. Siguro kung nakasama namin yan, hindi ho kami matatalo. Ngayon, wala hindi na ako magpapakahaba-haba pa. Sana ho, lahat kayo ipagdasal ninyo. Si Mayor Isko, humaba pa ang buhay. Magbe-birthday ko siya. Maraming salamat po. Ito na po. Bibigay ko na sa inyo. With full, it is my pleasure and privilege to introduce our comebacking, nagbabalik ng Mayor ng Manila, si Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso.
Thank you, Attorney. Thank you. Magandang umaga sa inyong lahat. Well, una, salamat sa Diyos. At si Amado Bagatsing ay babalik na sa 5th District of Manila. Ngayong pagsasama-sama natin ngayong umaga na ito ay patunay lamang na simulat sapul for the past 50 years, 30 years ng KABAKA sa paglilingkod sa kanyang kapwa ay talaga namang maraming naakap ng mga taga-5 distrito ng Maynila. Kami po ni Chi Atienza at 10 ng aming mga kasama, eh, konti lang ang ambag namin dito. Talagang pinakamalaking ambag dito si Domads. Oo. Dahil sa kagustuhan niya na ituloy yung mga serbisyo ng KABAKA. Kasi sinasabi ko sa kanya, pag umiikot kami, ang hinahanap ng tao, x-ray, check-up, gamot. Nung araw, pag kayo ng problema ng tao, medical, ang unang nasa isip kagad ng mga taga-singko, ay, pupunta ako doon sa KABAKA Center. Oh, eh, mangyari ba, alam ko na miss nyo, 3 taon, saglit lang naman nawala. Di ba? Oh, ibabalik ba natin? Oh, ito ang tawag dito sa umagang ito, bating panimula. Oh. Eh kasi marami pang mangyayaring maganda, dala ng itong ginagawa ng KABAKA, malapit talaga to sa puso ko. Lahat ng may sakit, bata, sanggol, hanggang pinakamatanda, extreme. Basta pag may sakit, parang sinisilihan ng puwet ko na hindi ako mapakali sa pag-aalala kung paano mairaraos, maitatawid yung sakit na nararamdaman, hirap na nararamdaman ng isang tao. Because I've been there. My lolo, yung lolo ko, siya lang ho nakita ko, yung lolo ko hindi ko na po nakita. Hindi ko na po inabot. Yung lolo ko, hindi ho pinapacheck up ng nanay ko yon. Dala ng wala naman kaming pera. Ang sakit niya, alam niyo kung ano? Ewan ko sa mga matatanda kung inabot niyo to. Beriberi. Alam niyo beriberi? Manas. Oh, manas. Oh, pero tawag yata nung araw, beriberi. Oh, ngayon, manas na. Oh, nalubugan. So, He died nang wala lang nung sinugod sa emergency room. Ibig sabihin, it was too late for my lolo na mabigyan ng medical attention. Dala ng walang access sa medical facility, immediate access sa medical facility katulad ng KABAKA Medical Facility. So mapalad ang mga taga-Singko, ang mga nanay tatay ko, yung lalong-lalo na yung walang-wala, yung mahihirap na konting kibot mo, e-x-ray ka, 1,500, 800 pesos. Isusubo mo na lang, i-x-ray mo pa. Di ba? Kaya ang tao, ang tendency, the way na experience namin, yung 800, yung isang bulig na ipanggagastos ko sa x-ray, hindi ko na pa-x-ray ang sarili ko. Ikakain ko na lang. Tama po ba? Kaya, oh, buong Maynila. Oh. Ngayon, kaya nga ang punto ko, kung may ganitong pasilidad, accessible sa tao, Chichi and I and our entire team sa Yorme's Choice will continue to support Amado's Bagatsing goal for the 5th District na bigyan ng immediate care yung ating mga kababayan. Ngayon, siyempre kami, ang PC namin may hangganan. Tama ba? Pero ang PC ng gobyerno, walang hangganan. Tama? Alam naman natin yon, ano? Basta kami, hanggat kaya namin, magpapiyait-piyait kami. Tutulong kami kasi medical care, eh, health care. Oh, pero, kung ibabalik natin si Amado Bagatsing sa Kongreso, ma-access ni Amado Bagatsing ang resources ng national government na dadalhin sa 5th District of Manila. Make sense? That's why we are all here, kayo na mga tagapagtaguyod ng aming team o ng Yorme's team na pinamumunuan ni Amado sa 5th District, ang mga kabaka, go out and spread the word. Time to move. Time to talk. Time to tell. That each and every citizen of 5th District, bukas na ang KABAKA Medical Facility. At gusto natin hindi lang siya magbukas, gusto natin hindi lang kayang i-maintain, gusto natin panghabang buhay for another next 30 years, 50 years dito sa 5th District dahil tutulungan natin si Amado mabalik sa Kongreso ng Manila.
Ang tanong ko ngayon, si Amado walang tsape. Ha? Hindi, para lang. Kami limited resources. Oh. Ang tanong, willing ba kayong magsakripisyo? Yes! Talaga? Yes! Because what you're going to sacrifice is your time, effort, pawis, hirap, pagod, minsan bubunot pa kayo sa bulsa para ipamasahe nyo. Tama, mali? But, ang kabayaran niyan ay kapanatagan ng ating mga salinlahi, mga anak, na isang araw kapag nangailangan sila, meron silang masasandalang Amado Bagatsing dito sa 5th District of Manila. So lahat ng gagawin yung sakripisyo, hindi lang para sa inyo, kundi para sa ating mga mahal sa buhay at kapitbahay. So muli, umaasa kami ngayong umagang ito sa buong distrito. At least, masasabi nyo na, oy, meron na tayong matatakbuhan dahil nandyan na si Amado Bagatsing. Kaya? Kaya! Walang tulugan. Basta kami, full support. KKK sa 5. KABAKA, Kababaihan, Kaagapay, nagsama-sama para sa isang magandang 5 distrito ng Maynila. Magandang umaga, pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. I love you! Manila! God first!
Oh, wala ba kayong mga kamay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Wish!
Okay, maraming, maraming, maraming salamat sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Okay, muli po nating palakpakan
Bukas na po ang clinic.
ang susunod muling alkalde ng lungsod ng Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso. Palakpakan po natin. At syempre kasama ang ating kapitbahay sa 5 Distrito ng Maynila, ang magbibigay ng liwanag sa konseho, Vice Mayor Chi Atienza. At ang muling magbabalik sa 5 Distrito ng Maynila ng serbisyo ng KABAKA, ang ating ama, Congressman Amado S. Bagatsing. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga dumalo, mga kaibigan, kasama, lalo higit po sa ating mga Yorme's Choice na nakiisa sa ating gawain ngayon, Civic Center, sa pangunguna po ng ating Yorme, Yorme Isko Moreno Domagoso. Kasama po niya kanyang napili bilang magiging kinatawan ng 5 Distrito ng Maynila, ang ama ng KABAKA, Congressman Amado Bagatsing, ang magbibigay liwanag sa Konseho ng Lungsod ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza, ang Yorme's Choice po para sa Konseho ng 5 Distrito ng Maynila, Councilor Che Borromeo, Councilor Bobby Espiritu, Councilor Attorney J.B. Hizon, Councilor Paul Mac Ignacio, Councilor Zen Laureano, at Councilor ating katropa, Councilor Mon Yupanco. Muli po sa lahat po ng mga dumalo at sumaksi sa muling pagbubukas at pagpapasinaya po ng ating KABAKA Clinic, maraming maraming salamat. Hindi nais ko magbigay ng pagpupugay sa ating mga chapter president na narito ngayon, sa ating mga punong barangay. Maraming maraming salamat kay Chairman Rocco, Chairman Bashir Aquino, Chairman Homo, Chairman Chris Zapato, Chairman